Hugas ni Ruth. Ha?
Ilang seconds yan, Gab?
Tapos,
Unlimited.
One? Ay, unlimited. Sa phone yung bili na lang.
movie?
Ay,
Jing, jing, jing.
So, lalagay ko pa rin siya sa tray ulit. Lalagay ko siya sa tray.
Ha?
Taob mo muna yung mga ganyan.
Ah, lalagay mo siya sa tray.
Eto. Hindi, yung kapag na-wash ko na to, di ba lalagay ko ulit sa tray?
Oo.
So, okay na to. Open ko na ulit.
Uy, Gab, bakit hindi ka gumamit ng up-up nung Gamzter?
Ha?
Yung up-up.
Anong up, up?
Yung
Ma'am, sana maging scandal yan. Parang nakakahiya.
Lalagay ko sa YouTube.
Uy, naku, nakasampu na tayo. Naku, konti na.
Lalagay ko sa YouTube to, Ruth.
Sige lang.
Naku, parang feeling ko hindi na emergency yung sa'yo, diba?
Sa akin?
Oo.
Hindi ko alam eh, pero parang dinig ko ruptured eh.
Hindi, sabihin, emergency cases yung sa'yo.
Ngayon?
Oo.
Hindi ko lang alam. Pero nasa
Di ba may emergency
Elective din.
emergency ako eh. Nasa emergency ako.
dito?
Malamang.
Yun eh, may ilan na yun? Dalawa. May dalawang emergency.
Teka lang, paano to? Para saan to?
Yun eh, pang-retract.
Ano to? Retract din.
Pang-retract din yan, no?
So, ibig sabihin, pang-explore lang to.
Ayun yung, oo.
Kasi ang laki eh.
Parang pa, ano nga, nag-video ka pa rin, Gamaliel?
Mm-mm.
Ang tawag dito?
Inlet.
Hap.
Ito.
<laughs> Ret.
Ah,
Ito yata yung Richardson, diba?
Si Richard, oy. Basta.
nagugutom na ako.
Ito. Zombie yata to eh.
Ayan.
Oh, Ayun yung ano, yung
Ito ata tissue.
Persian na
empanada, yung Russian.
Ah, ito.
'Di ba?
Russian.
Oh, Russian yan, yung pang-empanada.
Ah, Russian. Ito, kapag may teeth.
Naalala ko yan. Pick up petit.
Ah, pick up yata, pick up.
<laughs>
Dinig ko nga pick up eh.
May isa pa, yung mahaba, yung kasing laki ng Russian.
Ito, thumb. Kasi walang ano.
Ah, 2 minuto.
Ay, Gam, ako.